Good morning po sa ating lahat mga idol. Welcome back to my channel. Muli tayong mamamana. Uh, pasensya na kayo. Ilang days tayong walang upload. Gawa ng nabisi tayo. Salamat at kalmado yung panahon. Dito lang ako sa may sakop ng aming barangay, Barangay Punta Maria ng Borongan City. So antabay mga idol, sana makadilensya tayo. Para may masarap tayong pangulam mamaya at makapangbenta naman. Ilang araw tayong walang benta. <laughs> Let's go! Salamat Lord. Sabihin naman natin, tag-an o baga-baga. Pangalawang isda natin, ila.
Salamat, nakakadalawang isda na tayo. Kala ko kung anong malaking isda, butiti pala. Malaking butiti yung laman. Ah, paano tayo ng alatan? Pangatlong isda natin. Salamat. Katatlong piraso na tayo.
Ay, salamat. Salamat tayo ng ilak. Salamat. Another ilak. Salamat, Lord. Buti napansin natin agad. Luba o lapu-lapu. Malabo yung tubig dito. Sa may, malapit sa may tapat ng daungan namin. Salamat, Lord.
So mga idol, balik, pumagilid na tayo. Palabo kasi na palabo yung tubig dito sa may, sa may tapat ng daungan namin. Balak ko sana pumunta dun sa may bahura, kaso hindi ako ginanahan. <laughs> Malabo yung tubig. Buti pa dito sa may bababaw, ma, medyo malinaw-linaw. Pero pagdating doon sa malalim, ah, labo na tubig. Ayos, at nakahuli tayo ng pitong piraso. Salamat naka pana tayo dito sa may bahura ng ano, luba. Hindi pa naman kalakihan pero ayos na. So atabay tayo mga idol sa bahay. Kiluhin natin kung nakailang kilo tayo.
A few moments later.
So ayun mga idol, dito na tayo sa bahay. Kiluhin na natin yung mga nahuli natin. Nakahuli tayo ng ano, luba. Di pa naman kalakihan. Pero ayos na. Yan, isang kilo at kalahati. Isang kilo and five hundred grams. Natin ng mga ano, pambenta natin. Yan. two kilos and seven hundred fifty grams. <clears throat> Pasok sa two hundred. two hundred per kilo. Mayroon din tayong five hundred fifty. May five hundred fifty din tayo na kikitain mga idol. Ito naman yung pangulam natin. Isang kilo and fifty grams yung pangulam. May mahigit tatlong kilo din tayo sa kabuuan. three kilos and eight hundred grams yung kabuuan na na huli natin. Na mga idol, bali inihaw natin yung pangulam natin. Mga idol, yun na. May masarap naman tayong ulam. Ito mataba to. Sarap din yan, inihaw.
A few moments later.
Hala. <laughs> So ayan mga idol, ito na, luto na yung ano natin.
Kita ang kusay.
Inihaw.
My doing.
Mga idol, sabi ni Bunso. So kain tayo. Samahan nyo kami mga idol sa ating hapunan. Salamat at may masarap tayong ulam sariwa. Tapos ito yung sausawan natin.
Magandang din makan idol.
Yan.
Anak isda.
Ay, di bibi, isda o anong fish. Yeah.
Fish.
Ito, sarap to. Tapos na rin tayo magpasalamat kay Lord sa mga biyaya na natanggap natin.
Uy. Uy. Dako. Uy, dako, dako.
Tanggalan natin ang balat para mataba.
Ako gaya, ako gaya.
Kugala. <laughs> Yan, sarap to.
Ay, mayon tabay na ito ni.
Mataba na isda to mga idol ah.
Mataba.
Mataba, sabi ni Bunso. Mm. Mm.
Pagkutsara gad, lain na pagkamot.
Mm. Mm.
Ilak.
Kain guys.
Okay daw, sabi ni Bunso. Mataba yung isda oh. Mamantika.
Mm.
Mamno na.
Mm. Mm.
Sige na.